Alam nyo ba na pwede pa natin pakinabangan ang mga case ng soft drinks na hindi na ginagamit? Yes, mga manay! Naglagay lang ako ng malaking plastik sa ilalim para may pangsalo sa lupa at kapag dinidiligan, hindi masasayang yung mga lupa. Nilagyan ko na nga ng aking compost soil mixture itong bawat butas ng case ng soft drinks. Pwede tayo dito magtanim ng mga halaman or gulay na madadahon katulad ng pichay, lettuce, dahon sibuyas, alugbati at iba pa. At ako naman mga manay, tinanim ko dito itong dahon ng sibuyas. Kaya naman isa ito sa paraan ko ng pagtitipid at hindi na gumastos para bumili ng mga paso na pagtataniman ko. Kaya nagre-recycle na lang ako ng mga bagay na pwede kong taniman ng aking mga gulay. O diba, para-paraan talaga tayo dapat sa pagtatanim. Dahil kapag may gusto, maraming paraan. Kapag ayaw, maraming dahilan. At ito na nga yung resulta. At ilang araw lang nga ang hihintayin natin, makakapag-harvest din tayo nitong dahon ng sibuyas. Ayan na. Salamat sa panonood mga manay. Please subscribe, comment, and likes. Thank you!